Oh, ayan na. Ayun, nasa bahay na kami. Unang-una sa lahat, ay nagpapasalamat ako sa lahat ng dumating doon sa birthday celebration ko sa campsite na. At pangalawa ay maraming maraming salamat sa mga nagregalo. Bang gagandaan natin, tingnan nyo. Hmm? Ayan, galing kay Christina. Oh, maraming maraming salamat, Christina Mansilungan. Oh, banlaki na, no? Kulang na lang itsupon na na. Itong Halloween mug, ana. Tsaka itong paperweight na medyo mas mabigat sa akin ng konti, ana. Ayan, galing kay Zane. Maraming salamat, Zane Takahara. Ito pa, oh. Ang dikdik ata ng bawang, ana. O yan, baganda na. At itong jacket na galing kay Leo, oh, parang may mukha na na nakasilip. Oh, ayan. Intake. XL, oh. Hindi man lang dumaan sa pagka-large. Itong sweater, galing naman kay Mark. Oh. Ano din, oh. XL din, mga lintek na. Umuwes na sa medium, di pa dumaan sa large. Ito namang isa, sweater, galing kay Ronnie na hindi ko naman gaanong love na kaibigan na. Oh, lintek. Oh, XL. Bang lalakas mang insulto, ana. Grabe. O, di ba? Nakita niyo na, bang gaganda na. Pero bang payat ko eh, lintak ang mga size ng <laughs> XL, XXL. Do, tinamaan nabubuking tuloy ako. Hmm?